Natay gwapong kapulot oh. Star ko. Ultimo elepante pilit ani. Samot ng langgam ani. Kanila lay atong gamiton kay kapoy na kay sig panguhag kapulot. Eh, inani na lang gyud ang atong gamiton, order order lang kita. Mao ni atong bago na tong adventure, no. Super sticky. Puding kapulot. Ito siya oh. Ito na siya. Pangalan Star ko. Kita din yung isa yun, no? May alimukon sa itaas, no? Ano, may alimukon dyan. Ayun, ayun, alimukon dyan, no? May bumisitang alimukon, no? Kaya ito ay ano na sa kugan. May alimukon dyan sa taas, oh. Ayun yung inakay nating alimukon, no? Hindi na bumaba. Dyan lang siya sa taas. Hanap-hanap sila pagkain dyan. Ano. Kaya itong isa nating alaga dito ay nakita niya na andun sa taas, oh. Ayan, oh. Ganito kagaling yung katiyan natin, no? Yung bagong under training. Nakahuli na ito ng lima.
Siya ang isa nandoon, ang inakay. Ito yung inakay, no. Pinakawalan ko siya lagi. At hindi naman siya mababa, doon lang siya matutulog sa itaas. At bawat umaga nandyan siya. Paghapon, tanghali, lumipad siya na malayo doon. Doon, papunta siya doon, malayo. Tapos paghapon, babalik siya dito. Paggabi, dyan siya natutulog. Ay siya matutulog. Kasi hindi siya umalis dito kasi ang kasama niya ay nandoon sa ibaba. Diyan. Yung partner niya. Dito lang muna tayo, no? Update tayo na by next month kung nandyan pa siya sa kanyang tinutulugan kasi parang nasanay na siya ulit kumakain ng mga bunga ng mga punong kahoy. Diyan lang siya. Ito ang other training natin. Ito lang yung alaga natin, bali apat. Yung iba ay binigay ko na sa mga pamangkin ko. Ito na lang ang tinira natin, no? Ano? Ito yun sa si tinira natin yung mga bagong under training. Ito yung sisiw natin. Medyo malaki na, first time na niya itong nakaligo sa ulan. Masaya masaya siya sa ulan. Naligo siya.
Tingnan mo kung paano mag-transform ang Haponesang ito. It's amazing, hindi ba? Pwede na siyang makipag-eyeball sa'yo. Sa Japan!
Wow, ang galing ni ma'am from Manila. Very nice, ma'am.